Bagong-bago na Japanese restaurant sa Malolos na Japanese mismo ang chef. Tara! Di umakanu, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa MacArthur Highway, Dakila, Malolos, Bulacan, malapit sa Paradise Resort upang subukan ang authentic Japanese cuisine sa Ajimi. Simple lang ang kanilang interior kaya naman tara at suriin ang kanilang mga pagkain. At teka lang, nabigyan ako ng pagkakataon na ma-videohan ng ilan sa kanilang ginagawa sa kitchen at isa sa mga sabi ko ay mukhang ang mga rekado ay talagang angkat pa ng Japan. At nakausap din natin ang isa sa chef na si Kento.
いらっしゃいませ。Welcome to Ajimi. We serve authentic Japanese food. The ingredients directly from Japan. 待ってます。
Tara na sa kanilang mga pagkain. Meron silang chicken nanban na masarap sa lambot ng chicken na may top na egg, salad, and sauce. Parang heaven in every bite. Favorite ko to dito. Beef long sweet chili has tender texture as well and flavor is good. Karaage nila ay super lambot ng manok and pang pa-neutral ng palate yung seaweed soup kaya naman sulit ang set meal na ito. Sa mga mahihilig sa udon, try Dengaki udon na light broth, thick flour noodles but soft and tender beef tuwalya and beef long. Beef yakiniku na hindi matigas and yung sauce is may salty savory taste na bet sa kanin. Gyudon na masarap, malambot ang beef and we love the overall taste. Croquette na may hash brown texture with meat and potatoes na may complementing na sauce. Meron din silang gyoza na ganito ang serving. And lastly is their egg dashimaki na malambot at malasa ang timpla ng egg at generous sa nori. Kung pupunta kayo, ito ang schedule ng kanilang opening kaya paki-take note na lang ang break nila in the afternoon. So ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Ajimi Japanese Cuisine Restaurant sa Malolos, Bulacan. Let's go!